Pag dumating sila. Di-di, Bunso, ba't niyo naman ako niiwan?
Hindi si Bunso lang, hindi si Di-di.
Ah, bakit naman hindi pwede si Di-di?
Kaya naiyak sa saya. Mami, I'm sorry po. Tapos hindi si Di-di.
Eh, siya nga ang nang-iwan sa akin naman.
Hindi ay si Bunso lang.
Eh, iniwan din naman ako ni Di-di.
Hindi ay hindi naman.
Ay, nasaan garod si Di-di?
Andoon sa tapos ni hindi tapos ipapadating kanya doon sa school. Tapos ang ganda mo na sa school.
Sasabihin niya?
Opo.
Anong sasabihin niya pag dumating ako?
Tapos sabi niya,
Ano sabi niya?
Mami, sasamahin kita sa school ni Bunso.
Oh, sabi niya.
Opo.
Hindi ko siya papagalitan.
Kaya nga si Bunso din mag-i-school.
Eh, sino na lang papagalitan ko at wala akong kasama dito sa bahay?
Kaya nga sabi na, tapos mang tatay ng mang, tapos mang, dadating sila dito pag niyabos ka ni di, tapos ang ganda niya, tapos may pulis siya, tapos gusto mo love-love mo siya.
Opo.
<laughs>
Eh, ba't nila kasi ako iniwan?
Kaya nga hintay mo sila dumating.
Ay, nagpaalam ba sila sa'yo?
Opo.
Ano sabi nila sa'yo?
Ilay, papaalam kita sa pera ko, may surprise pa ako, sabi ni Di-di.
Sabi niya kanina?
Opo.
Eh, di, sinabi niya kung saan sila pupunta?
Tapos may datsimig pa sana to.
Ay, nabigay niya sa'yo na sumpiyays?
Opo.
Ay, ang bait galod ni Di-di, ano?
Opo.
Kaya hindi ko siya mapapagalitan?
Opo, ito ang talangka.
<laughs>
Ito.
Sasabihin ko na lang kaya pag dumating siya, Di-di, ba't wala ako kasama dito?
Ay, si Bunso.
Ay, si Bunso lang.
Opo, hindi.
Ano sasabihin ko kay Bunso?
Bunso, bakit mo niiwan si Mamem? Sabi mo kay Bunso.
Sabi ko kay Bunso.
Opo.
Eh, ba't mo iniiwan ang mama mo? Sasabihin ko.
Opo, kay Bunso.
Ikaw ba, hindi mo ba iniiwan si Neneng? Si Baneneng?
Opo, tapos si Bunso lang ang pagalitan mo. Tapos naiwan niya uli ang kanyang panining. Tapos hindi niya ako ni pahiram ng surprise.
Sino?
Nanay!
Paluin ko si nanay.
Wag!
Ay, ano sasabihin ko kay nanay?
Nanay, bakit mo iniwan yung anak mo tapos mama paluin?
Ah, sige, tatanungin ko lang kung bakit kanya iniiwan ang anak niya.
Opo. Opo, tapos mama paluin.
Sige, hindi ko papaluin si Baneneng. Tatanungin ko lang, ano?
Opo.
Saan ka pupunta?